Maulan, grabe ang lakas. Maulan, lakas. Ayan, grabe. Inabot tayo ng ulan dito sa may Sampaloc 4. Sobrang lakas. Ayan, ito ay Paliparan 1. Ayan, crossing. Pinaka-crossing ng Paliparan 1. Ayan, magandang umaga sa inyo pong lahat. Mag-travel muli po tayo ngayon. Dahil last week, hindi po tayo nakapag-travel. Dahil nga sa sunod-sunod po na umuulan dito sa atin sa Dasmariñas, sa area po ng Cavite. Kaya ngayon po try po natin mag-travel. So hindi pa po natin alam yung pinaka direct place na pupuntahan natin. So maghahanap pa tayo ng ating pwedeng mai-upload at mai-share sa ating mga subscriber, sa ating mga viewers. Ayan, pero bago po ako mag tuloy-tuloy sa ating paglalakbay, palambing naman po sa inyo, don't forget to subscribe, share, and comment my channel, KA ZENDON po. Ayan, at samahan niyo po ako. Ayan. Tara, tuloy po tayo sa ating paglalakbay. Ayan, may mga <laughs> alagang manok dito na nadadaanan tayo. So may mga bibi. So, mga <clears throat> Caviteño, masisipag talaga mag-alaga. Ay. Ayan, dito pa rin tayo. Dadaan sa Emilio Aguinaldo Highway. Medyo maluwag ngayon ang kalsada. So umaga pa eh. So baka maya maya. Ayan, may mga time na bumubugso ang dami ng mga sasakyan. So papunta nga Manila po yan. Galing sila ng iba-ibang lugar, Batangas, Tagaytay, Sugpo, Indang, General Trias, Silang, Cavite. Ayan, Cavite Naic. Ayan. Dito po talaga tayo dumadaan kapag tayo may pupuntahan na hindi tayo. Dahil walang ibang daan. Yan yung Panteon de Dasmariñas. Oh. Ayan. Matatagpuan ito sa Sampaloc 4. Ito yung ginawang himlayan ng dating Congressman na PD Barzaga, Panteon de Dasmariñas. So dito, libre ang mga Libre ang mga residente dito. Pag mismo nga residente ka ng Dasmariñas. Ayan ang Panteon de Dasmariñas, located Sampaloc 4, Dasmariñas, tabing kalsada. Ayan, ito pa rin yung extension ng Panteon de Dasmariñas. Sa libingan dito sa Dasmariñas, Cavite. Yung mga residente, proprietary taga rito, pag dinawa nga at pumanaw, namatay, so pwedeng mag-apply dito. Libre, wala nga gagastusin. Ayan. Napakalaki. Siguro dun sa original na Panteon de Dasmariñas, sikip na, kaya gumawa dito ng extension. Ayan o, ang laki pa nung ginagawa. Ayan, napakalaki. Government of Dasmariñas. Nakalagay. Extension. Ang laki. Gandang lugar dito. <clears throat> May ilog. Ay, may mga baka. Ayan. Nangihina. So, ganda rito. Ayan. Sampaloc 4.
Anong lugar ito, sir?
Saan kayo?
Anong lugar po ito, sir? Anong lugar?
Island Park.
Ah, pwede mo bang mag-vlog dito? Vlogger po kasi ako.
Bawal po dito, sir. Private property ito eh. Doon na po tayo, sir. Oh. Bawal dito.
Anong agency nyo, sir?
Bart.
Dati rin akong security eh.
Eh.
Anong panin? Kakilala. Ganda ng mga ilog dito. Tabing ilog dito sa may Sampaloc 4. Ito, sa katabing ilog.
Ayan ang mga itlog. Ilog dito. Ito pinakailog dito.
Ilog. Maganda dito. Wala ka na ng lumago na yung ipil-ipil. Eh. Ito, ilog dito. Ganda. Ayan. Ilog.
Ito ang ilog dito sa Barangay Sampaloc 4. Napakaganda. Yan. Mahabang ilog. <clears throat> Kita mo naman.
Mangga. Ayan, dito muna po tayo mag-end ng ating paglalakbay. Nakarating po tayo dito sa Barangay Sampaloc 4, Ilog. Ayan. So, thank you so much sa lahat. At bago po tayo magtapos, paki-subscribe lang po, paki-share, paki-watch kung naibigan nyo ang ating pag-aaral. Ito po si KA ZENDON ng inyong kaagapay, kasangga kasama hanggang dulo. Bye-bye.